So, ayan guys, oh. Nandito po kami ngayon sa location sa Malabon. Ito po yung view. <laughs> Ay, sorry. Yan. May video pa si ano eh. Ayan, oh. Diyan po kami sasakay, papunta dun. Dun yung ganap namin. Sa gitna ng tubig. Ito yung aking mga kasamahan. Yun. Hi, Kuya. Si Kuya. Si Kuya Dante. Hello.
Nancy A.
<laughs> Si Ate Jo.
Hello! Andito kami sa small Boracay.
Boracay.
<laughs> Diba?
So, dito po.
Kulay dark green ang tubig. Hi!